Dok, marami akong kakilala talaga na merong problema, sinasabi nila, meron akong T M J. Yun pala, yun pala yung joint, Doc, no? T M D pala yung disorder.
Yes. Disorder.
Yun yung ta- tamang term pala, T M D dapat. Meron akong T M D. So ano po ba yung T M D?
Siguro unahin natin i-explain kung ano yung T M J para mas madali natin
Mm-hmm.
Oh, yes.
Ayun.
maintindihan kung ano yung T M D.
Ay, okay.
T M J o Temporomandibular, ah, joint, normal anatomy siya o parte ng katawan natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, makakapa mo yan dito. Try nyo hawakan yung sa may harapan lang ng tainga. Then, try nyo mag-open ng mouth. May nararamdaman kayong parang, ah, bony.
Lumulubog. Tumunog na, Dok.
Oo.
Gumagalaw.
Ayun sa'yo tumutunog na.
<laughs> Tumunog na po.
Ayan. Yan yung tinatawag na T M J.
Ito yung T M J po, okay.
Yes.
J.
So, kapag sinabing T-, T M D, Temporomandibular Joint Disorder, ibig sabihin meron tayong problema dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
Ah, usually, merong pain.
Mhm.
O kaya naman yung iba naman nakakaramdam ng clicking sound
Click.
Mm-hmm.
o nahihirapan mag-open ng
Clicking.
Click here to subscribe,
mouth.
<chuckles>
gano'n.
<laughs> Yes, ganon.
Nagki-click.
So, yung tinatawag na T M D.
Yun na, may T M D na.
So, marami, actually, ang T M D, marami siyang mga conditions.
Mm-hmm.
Hindi lang yung pagtunog ng, ng joint na to, no?
Mm-hmm.
Merong, hindi lang yung nahihirapan mag-open ng mouth.
Mm-hmm.
Yung iba din, nagkakaroon ng parang laging stiff yung neck,
Ay,
Mm, pangangalay.
masakit ang likod.
okay.
Isa yan sa mga symptoms, even yung laging masakit ulo,
Mm-hmm.
Okey.
no?
Hmm.
Normally, hindi yan confined dito lang. Maraming nararamdaman.
Mm-hmm.
Nakaka-apekto rin, nakaka-apekto din yung mali yung posture sa pag-upo, sa
Okey, pati posture.
Okey.
pagtayo, yes.
Mhm.
Pati yung kung ano din, kung lagi itong masakit, even affected yung muscles ng ating panguya.
Mm-hmm.
Yung chewing muscles natin. Yan, merong mga ganon. Yung mga tao din na nag-grind sa gabi o tinatawag na mga may bruxism.
Grind. Okay.
Mhm.
Yung parang hindi nila napapansin pero sa gabi pag natutulog sila, nagngangalit yung ngipin
Nangangalit.
Ah, yun pala
nila.
Nagngangalit.
Yes.
yun.
Pero yung tao mismo, hindi niya alam na naggaganon siya. Kaya mas mabuti kung meron siyang katabi, maririnig yun na talagang tumutunog.
Mm. Nagga-grind, Doc.
Oo, Dok.
Oo, nag-grind.
Yung kuya ko Dok ganyan, parang 'pag sa gabi meron siyang sound na parang <kak> yun pala
So, you,
Oo.
yun.
kinikiskis yung ngipin.
Yes, yung kinikiskis yung ngipin.
Kinikiskis, yun pala yung term dun.
Hindi nila sinasadya yun pero nangyayari
Mm-hmm.
Okey.
siya. Normally din, ah, wala siyang sinasabi na main cause, pero merong mga factor na nakaka-apekto dun.
Mm-hmm.
Yung nag-grinding, usually kapag stress.
Okay.
Okey.
Pag stress.
Okey.
Dok, sa, sa ganong, ah, yung grinding naman, same po ba kapag ka, kasi ako na-experience ko, hindi naman po ako nag-grind ng ngipin ko, pero minsan kapag kunyari natutulog nga daw ako, minsan parang bigla akong kumakagat.
Hmm.
Hindi siya grind, pero bite lang po ng gano'n. Tapos naririnig yung clicking sound ng bite.
Ah.
Pero hindi siya, hindi ko ginagrind daw.
Gano'n.
Oo.
Naririnig, nagka-clack ng gano'n.
Pwede siguro ang tawag dyan, clenching.
Clean, yes.
Oo, nagki-clench siya.
O, siguro nga po yun.
Parte din siya. So, hindi naman hindi din naman all the time o every night nagkakaroon ng grinding or
Mhm.
Opo.
clenching, 'no, especially grinding or bruxism. May mga times lang may s- ah, ng sa life natin stress, yung mga stress, psychological stress, malaking parte din siya.
Hmm. Mhm.
Yeah.
Oh.
Ayun Dok, napapag-usapan na rin naman natin, ano po ba yung mga nagko-cause para magkaroon ng T M D ang isang
Ano, oo. T M D, T M D.
Ah, um, normally walang clear cause.
tao?
Mhm.
Pero sabihin natin kapag nagkaroon ng aksidente o injury na involve yung jaw natin, automatic 'yan na
Mhm.
Trauma na na-misalign 'no.
Hmm. puwedeng magkaroon siya ng problem dito, 'no.
Okey.
Pero kung yung mga, um, isang bagay din na contributing factor ay genetics.
Ay talaga
Okey.
Okey.
Oo, parang like ako, ako din kasi before
Okey.
Mhm.
nagga-grinding din ako, nagulat ako yung anak ko, sa gabi naririnig ko nagga-grinding din.
Meron din.
Sabi ko, "Hala, six years old pa lang 'to nagga-grinding na."
Ay, okey. Mm.
So, talagang ano, may contributing factor ang genetics.
Mhm.
Isang bagay din ang, ah, stress nga.
Stress.
Mhm.
Psychological stress, 'yan.
Mhm.
Pero Dok, yung sinasabi po nila na for example kasi nung bata po ako mahilig po ako mag-chewing gum.
Ayan.
Ah.
Nakakaapekto din po ba yun na later on in life magkakaroon po tayo ng T M J problem?
Actually, yung pag yung chewing gum, isa siya sa mga habit na dapat iwasan kapag meron na tayong problema sa ating
Iwasan. Okey.
Ah,
T M J, 'no. Kasi yung normal na lagi kang bite ng bite, 'no, nakaka ah, usually sa one side lang, it co- also affects.
Mhm.
Eh, isa pa sa mga iniiwasan kapag meron na tayong T M D, yung pagkagat ng mga matitigas na pagkain,
Mhm.
Ah.
Ah.
yung mga mga malitid, ganyan, matagal yung matagal nguyain,
Mhm.
Opo.
Mm.
nakakaapekto siya dito. Nakaka-aggravate siya ng pain na nararamdaman natin sa ating joint
Mhm.
So Sabihin Dok yung, ah, yung meron po kasing tinatawag sila na parang left side eater lang daw tas right side, yung mga gano'n po
Oo.
Ah,
nakakaapekto yun? Kasi ako po
Factor yun, Dok?
oo.
nung tinanong ko rin dati sa dentist ko parang sa right side daw ako dati na
Oh.
Oo.
dito lang ako laging ngumunguya. Kapag gano'n po may puwedeng contributing factor din?
Oo, kasi, ah, we really advise na pagsabayin natin, 'no.
Pagsabay talaga.
Kasi isa pang bagay kung lagi ka lang right side kumakain, so yung muscles mo dito, ito lang lagi yung active.
Mm.
Hmm.
Mhm.
Kung ma kung may minsan nakakaapekto din, mapansin niyo yung symmetry ng mukha, hindi pantay.
'Di pantay. Ah, yes.
Hindi pantay.
Kasi parang yung sa mga naggi-gym, 'di ba, kapag, ah, gym ka
Oo, isa
Isa lang yung
ng gym,
lang yung
wino-workout.
eto lang lagi yung malaki ito.
Ito lang lalaki.
Tabingi.
Parang gano'n din dito sa muscles natin ng panguya, 'no.
Hmm.
So, kapag yan yung lagi, tapos nagke-clench ka, nagga-grind ka, lagi siyang nagagamit, yung iba nag-stiff siya. Yu- minsan yun ang cause nung nag nararamdaman nating pain sa ating T M D.
Hmm. Mhm.
Okey.
Mhm.
Ayun. So, mga bagay na, ah, dapat, ah, ipinag-iisipan natin na kapag kumakain tayo, kaliwa, kanan,
Oo, maging mindful na pantay natin gamitin.
Balance.
pantay, oo.